Minus one element technique. Materyales. Pitong plastic na lalagyan na may 4 na litrong capacity at walang butas. 30 hanggang 35 kilo ng basang lupa. Fertilizer formulations o moet kit, mabibili sa halagang 175 pesos. 28 hanggang 35 na punla na may gulang na 10 hanggang 15 araw, malulusog, pantay-pantay at isang variety lamang. Pagkolekta ng soil sample. Pagkatapos mag-ani o bago magsimula sa paghahanda ng lupa kung saan hindi pa ito nalalagyan ng abono, kumuha na ng lupang gagamitin para sa eksperimento. Pumili ng 20 magkakalayo o random na lugar sa bawat ektarya. Huwag kumuha sa lugar na malapit sa mga nabubulok na materyales, pinagsunugan ng dayami o anumang abnormal na lugar. Kumuha ng lupa sa lalim na 20 sentimetro. Pagsusuri. Haluing mabuti ang nakolektang lupa. Lagyan ng 4 na kilong lupa ang bawat lalagyan. Lagyan ng label ang bawat isa. Ilagay at ihalong mabuti ang tamang fertilizer formulation ayon sa label ng lalagyan. Dapat maghugas ng kamay bago ihalo ang panibagong fertilizer formulation upang hindi mahaluan ng ibang elemento. Magtanim ng apat hanggang lima na punla bawat lalagyan. Ilagay ang mga tanim sa lugar na naaarawan maghapon. Huwag pabayaang matuyo ang lupa. Mag-iwan ng dalawang pinakamalusog na tanim sa bawat paso 7 araw pagkalipat tanim o kung kailan naka-recover na ang mga punla. Obserbahan ang paglago ng halaman mula sa ika-14 na araw matapos itong itanim. Pagkatapos ng 30 hanggang 45 araw, ikumpara ang kulay, taas, at pagsusuwi ng halaman sa lalagyang tinanggalan ng sustansya sa halaman naman na nilagyan ng complete fertilizer formulation. Kung magkasing lusog ang lahat ng tanim, walang kakulangan sa sustansya ang lupa. Kung ang halaman ay mas maliit o ang pagsusuwi ng mga ito ay wala pang 80% ng nilagyan ng complete fertilizer formulation, may kakulangan ng sustansya ang lupa ayon sa label ng lalagyan.
Pag-aabono. Magsabog ng abono ayon sa resulta ng MOET. Gumamit din ng leaf color chart para malaman kung kailan ulit magsasabog ng abonong nitroheno.